Senate President Aquilino Koko Pimentel III will wait for the decision of the Ombudsman on the motion for reconsideration filed by Senator Joel Villanueva's camp before acting upon the dismissal order. Senator Franklin Drilon agreed with Pimentel, saying the Ombudsman only has disciplinary authority over elected officials, but only the Senate and the House of Representatives can suspend or remove them from their posts. Here's Marita Moaje.
Senate President Koko Pimentel received the dismissal order from the Office of the Ombudsman for Senator Joel Villanueva last November 2.
Ito po yung na-receive ko noong November 2. November 2. Well, binigyan po ako ng kopya ng decision and then magbigay daw ako ng compliance report.
It was earlier learned that the Ombudsman found Villanueva and 9 others guilty of grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the interest of the service because of his involvement in the alleged 10 million pork barrel scam back in 2008 when he was still a congressman. Pimentel says that he was given 30 days by the Ombudsman to file a compliance report. The Senate President says that he will forward the letter to the Senate Committee on Rules headed by Senator Tito Sotto.
At this point, ang pagkakaalam ko, the Senate President will refer it to the Committee on Rules. Ako naman, ang gagawin ko, tatawag ako ng meeting ng Committee on Rules, tatawagin ko rin ang legal ng Senate, ng Legislative Department, at pag-uusapan namin itong action ng Ombudsman ito, which is contained in their Ombudsman law. Tingnan natin.
But because of the motion for reconsideration filed by Senator Villanueva's camp, Pimentel says that he will wait first for the Ombudsman to act on the said MR before acting on it.
Compliance with the implementation of their decision. Pero yun na nga, that is if nothing happens. Eh, something happened eh. So there's an MR, so we have to await new communication from the Office of the Ombudsman.
At the session hall, Senator Sotto stated Section 21 of the Republic Act 6770, which creates the Office of the Ombudsman and its functions. Senator Franklin Drilon agreed on what Sotto stated, saying that the Ombudsman only has disciplinary authority over elected officials, but only the two chambers of Congress can dismiss or suspend them.
The Office of the Ombudsman has disciplinary authority over all elected and appointed public officials, except over officials who may be removed only by impeachment or over members of Congress. This is consistent with Article 6, Section 16, Paragraph 3 of the Constitution, which empowers the respective chambers to discipline its members and the power to expel a member.
At hinilingan ng Office of the Ombudsman kay Senate President Koko Pimentel ang pagpapatupad ng dismissal kay Senador Joel Villanueva. Ngunit, giit naman nina Senador Tito Sotto at Franklin Drilon, walang karapatan ng Ombudsman na magsuspindi ng isang senador at ang maaari lamang nitong gawin ay magpataw ng disciplinary action. Si Marita Moaje sa detalye.
Natanggap umano ni Senate President Koko Pimentel ang dismissal order mula sa Office of the Ombudsman para kay Senator Joel Villanueva noong pang November 2.
Ito po yung na-receive ko noong November 2.
Anong sinasabi, sir?
November 2.
Sir, anong action
Well, binigyan po ako ng kopya ng desisyon and then magbigay daw ako ng compliance report.
Nauna na umanong napag-alamang guilty si Villanueva sa kasong grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the interest of the service dahil sa pagkakasangkot nito sa umano'y 10 milyong pisong pork barrel scam noong taong 2008 habang ito ay kongresista pa lamang, kasama ang siyam na iba pa. Ayon naman kay Pimentel, hinihingan siya ng Office of the Ombudsman ng isang compliance report na kinakailangan niyang maisumite 30 araw mula nang matanggap ang desisyon. Ipapasa naman daw niya ito sa Senate Committee on Rules na pinamumunuan ni Senator Tito Sotto upang pag-aralan ang nasabing kautusan.
At this point, ang pagkakaalam ko, the Senate President will refer it to the Committee on Rules. Ako naman ang gagawin ko, tatawag ako ng meeting ng Committee on Rules, tatawagin ko rin ang legal ng Senate, ng Legislative Department, at pag-uusapan namin itong action ng Ombudsman ito, which is contained in their Ombudsman law. Tignan natin.
Dahil naman sa inihaing motion for reconsideration ng kampo ni Senator Villanueva, hihintayin muna ni Pimentel na magdesisyon ng Ombudsman bago siya umaksyon dito.
Compliance with the implementation of their decision. Pero yun na nga, that is if nothing happens, eh, something happened eh. So there's an MR, so we have to await new communication from the Office of the Ombudsman.
Nagsalita si Senator Sotto sa Session Hall at binanggit ang Section 21 ng Republic Act 6770 na nagtatag sa Office of the Ombudsman at ang tungkuling iniatang dito. Sinang-ayunan naman ito ng Senator Franklin Drilon na nagsabing may disciplinary authority lamang ang Ombudsman sa mga elected officials at tanging ang dalawang kapulungan lamang ng Kongreso ang may karapatan na magsuspinde o mag-alis sa mga ito.
The Office of the Ombudsman has disciplinary authority over all elective and appointed public officials, except over officials who may be removed only by impeachment or over members of Congress. This is consistent with Article 6, Section 16, Paragraph 3 of the Constitution, which empowers the respective chambers to discipline its members and the power to expel a member.
Magandang umaga, nagbabalik ang PTV Newsbreak. Ipinag-utos ng Ombudsman na i-dismiss sa serbisyo si Senador Joel Villanueva dahil sa umano'y maanumalyang paggamit ng kanyang PDAF noong 2008. May report ang aming kasamang si Jervis Manahan. Jervis?
Yes, Audrey, pinadismiss na nga ni Ombudsman Conchita Carpio Morales si Senador Joel Villanueva mula sa kanyang serbisyo. Ito'y matapos mapag-alaman ng Ombudsman na guilty ang senador at dating sibak representative sa grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the interest of service. Inaprubahan daw ng Ombudsman ang dismissal order ni Senator Villanueva at siyam na iba pa dahil sa misuse o maling paggamit ng PDAF ni Villanueva noong taong 2008. Bukod diyan, haharapin din daw ni Villanueva sa Sandiganbayan ang 2 counts of graft, 1 count ng malversation of public funds at malversation through falsification of public documents. Kasama sa mga pinadidismiss sina dating DA Secretary Arthur Yap, ang staff ni Villanueva na si Ronald Samonte, ang empleyado ng DA na si Delia Ladera, mga NABCOR representatives na sina Alan Javellana, Romulo Relevo, Joey Villaralvo Johnson, Rodora Mendoza at Maria Guanizo. Kasama rin sa charge sheet si Aaron Foundation Philippines President Alfredo Ronquillo. Napag-alaman daw ng Ombudsman na noong 2008 naglabas ang DBM ng 10 milyong pisong PDAF ni Villanueva para sa agri-based project sa Region 11. Matapos ang 2 araw, ni-request daw ni Villanueva na i-release ito sa NABCOR bilang implementing agency. Ginamit daw ito ng mga respondents para bumili ng mga seedlings ng pechay, labano, sitaw at yellow corn, pero based sa investigation, hindi raw suitable ang lupain ng Region 11 para sa mga nasabing gulay. Wala rin daw sa pangalan ng mga umano'y benepisyaryo ang mga rehistradong botante o residente at wala naman daw na ipatupad na agri-based livelihood doon. Bukod dito, nagsumite raw ng respondents ng mga peking dokumento para sa ghost project na ito. Sinabihan na raw ng Ombudsman si Senate President Koko Pimentel na ipatupad ang dismissal order laban kay Villanueva. Ayon naman sa pahayag ni Senator Joel Villanueva ay lumang kaso na ito noong siya ay congressman pa. Wala raw siya natanggap na halagang ganoon at napag-alaman na rin daw ng NBI noon na pineke ang ilan sa kanyang mga pirma sa mga isinumiteng dokumento. Nag-file na raw si Villanueva ng motion for reconsideration at hahayaan daw niya si Senate President Pimentel na magdesisyon. Naniniwala rin naman daw siya na makakamit niya ang hustisya. Yan.
Ipinadidismiss na ng Office of the Ombudsman si Senator Joel Villanueva kaugnay ng pagkakasangkot nito sa 10 million peso PDAF scam. Mula sa Quezon City, may report si Mon Jocson live.
Yes, Mon!
Yes, Flor, pinasisibak sa pwesto ni Ombudsman Conchita Carpio Morales si Senator Joel Villanueva matapos na mapatunayan itong guilty ng grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial in the interest of the public. Naaprobahan ng dismissal order na makakita ng probable cause ang Ombudsman na may pananagutan si Villanueva at siyam pang opisyal sa maling paggamit ng 10 milyong pisong Priority Development Assistance Fund o PDAF. Bukod sa dismissal, naharap si Villanueva sa kasong graft, malversation at falsification of documents sa Sandiganbayan. Ayon sa investigasyon ng Ombudsman, taong 2008 nang mag-release si Villanueva ng 10 milyong piso ng kanyang PDAF sa di umano'y peking NGO na Aaron Foundation Philippines. Nakita ng irregularidad ang Ombudsman dahil hindi naman ipinatupad ng NGO ang mga agricultural project sa Compostela Valley. Nakita rin ng Ombudsman na hindi angkop sa pagsasaka ang lupa dahil malaking bahagi ng lupa ay natataniman ng puno ng saging at buko. Hindi rin registered voter sa naturang probinsya ang mga beneficiaries ng proyekto. Sumagot naman si Villanueva at sinabing pineke ang kanyang mga pirma upang maaprubahan ang pag-release sa pondo. Naghain ng motion for reconsideration si Villanueva sa Ombudsman. Sinulatan na ng Ombudsman Senate President Koko Pimentel upang ipatupad ang dismissal ni Villanueva. Ayon kay Pimentel, hihintayin nila ang tugon ng Ombudsman bago umaksyon sa dismissal order.
Ipinatatanggal ng Ombudsman sa pwesto si Senador Joel Villanueva matapos mapatunayang guilty sa hindi raw tamang paggamit ng pork barrel o PDAF noong congressman pa siya.
Ayon sa Ombudsman, may pananagutan si Villanueva sa maanomalya umanong paggamit ng PDAF nung nagsilbi siyang CIBAC Party List Representative. Sunod na haharap si Villanueva sa Sandiganbayan para sa 2 counts ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, 1 count ng malversation of public funds at malversation through falsification of public documents. Kasama rin sa mga kinasuhan ang 9 na iba pang individual, kabilang si dating Department of Agriculture Secretary Arthur Yap.
June 2008, nang ilabas ng Department of Budget and Management ang 10 milyong pisong PDAF na gagamitin dapat sa agri-based livelihood project sa iba't ibang distrito sa Region 11. Pero lumabas sa investigasyon na hindi raw napunta sa dapat nitong puntahan ang naturang pondo. Depensa ng senador, wala siyang nakuhang ganoong halaga nung miyembro pa siya ng minorya sa Kamara. Napatunayan na rin daw sa pagsusuri ng NBI na pineke ang kanyang pirma sa mga dokumento para sa mga naturang proyekto. Naghain na si Villanueva ng motion for reconsideration sa Ombudsman. Bahala na raw si Senate President Koko Pimentel sa magiging aksyon nito sa utos ng Ombudsman.
Ayon naman kay Pimentel, hihintayin muna niya ang tugon ng Ombudsman sa mosyon ni Villanueva bago siya magdesisyon tungkol sa utos na tanggalin sa pwesto ang senador.
Ire-refer din daw niya sa Senate Rules Committee ang utos ng Ombudsman. Wala pang pahayag si dating Agriculture Secretary Yap at iba pang kinasuhan.
Sotto, Senator Villanueva?
Thank you, Mr. President. If distinguished gentleman from Sarangani and General Santos City would yield to some clarificatory questions, very few questions, Your Honor.
Manila, Manila, Manila rin.
In Manila, People's Champ, I mean, would yield to some questions, Your Honor. Okay.
Yes, please proceed.
Thank you.
Yeah.
Thank you, Mr. President. First of all, I'd like to congratulate our colleague for bringing this up. I think this is not an easy issue, and it's very commendable that our People's Champ knows the intricacies of this very controversial issue. But let me, first things first, ask that question. Your Honor, Mr. President, binanggit po ninyo na kayo ay pabor sa death penalty, ngunit ang binanggit niyo po kanina ay doon lamang sa mga drug traffickers, if I'm not mistaken, drug lords and pushers. Am I correct, Mr. President?
Ito pong privilege speech ko, Mr. President, is about the drug traffickers, yung mga involved sa droga. Ito po yung privilege speech ko.
Hindi po ibig sabihin kayo ay hindi pabor kung ito po ay heinous crimes o yung mas kilala o sinasabing pagkarumal-dumal yung isang krimen. Hindi po kayo pabor doon sa death penalty. Am I correct, Mr. President?
Pag hindi po karumal-dumal ang krimen, eh, I think hindi po reasonable na magkaroon ng death penalty.
So, meaning to say, Mr. President, kunyari po, doon po sa privilege speech nyo, if I'm not mistaken, binanggit nyo po yung tatay na pinatay yung sariling anak o yung tatay na nanggahasa ng kanyang sariling anak. Ito po ba ay fall under a heinous crime at kayo po ba ay sasang-ayon dito sa representasyon na ito na ito'y isang karumal-dumal na krimen?
Ito po ay karumal-dumal at may marami po akong bill na ipinasa, eh, ipinail po dito sa Senado at apat po 'yan para sa death penalty, pero ito lang po muna inuna ko yung sa drug related Para po kung may problema man doon sa rape with murder, hindi maapektuhan yung drug traffickers yung na bill ko na ipinail.
Salamat po, Mr. President. At gusto ko ring sabihin for the record that this representation would like to participate actively in the discussion of this particular issue. On another note, Mr. President, Your Honor, dun po sa kaisipan o doon sa mga binabanggit na schools of thought. For example, Mr. President, distinguished colleague, our People's Champ, yung pong pananaw na ang isang nagkasala ay binibigyan mo ng easy way out kung bibigyan mo o papatungan mo, paparatangan mo ng parusang kamatayan. Ano po ang inyong masasabi dito na sa halip na mag-suffer ng husto at mai-correct yung pong maling ginawa ng isang akusado o palagay na pong yung convicted na, ano pong masasabi nyo dito na ito ba ay pagbibigay ng yung tinatawag na easy way out doon sa isang sangkot dito sa isang karumal-dumal na krimen na ating binabanggit?